Hinarap ni Padre Pio ang pandemya noong kapanahunan niya na binansagang Spanish Flu o isalin na lang natin sa Tagalog bilang Trangkasong Espanyol sa pamamagitan ng pagbaling sa taimtim at walang tigil na pananalangin at pag-aalay ng kanyang mga paghihirap. Ang pandemya ng COVID nineteen coronavirus ay malayo sa unang pandemya na nakaapekto sa ating mundo. Ang pagtingin sa kasaysayan ay makatutulong sa atin na maunawaan kung paano haharapin ang kasalukuyan at lalo na kung titingnan natin ang mga halimbawang ipinakita ng mga santo sa kasaysayan. Sa pagtatanghal ngayong araw, aking ihahatid sa inyo ang bunga ng pagsasaliksik ng autor na si Stefano Campanella tungkol sa yugtong ito ng pandemya sa buhay ni Padre Pio. Kaya alamin at manatiling nakatutok at panoorin. Mahigit isang daang taon lamang ang nakalipas nang ang H one N one influenza virus na karaniwang tinutukoy bilang Spanish influenza ay nahawahan ng humigit kumulang isang katlo ng populasyon ng mundo. Nanalanta ito sa mga taong isang libo siyam na raan at labing walo at labing siyam. Ang bilang ng mga nasawi ay tinatayang nasa pagitan ng dalawampung milyon at limampung milyon. Bagaman naniniwala ang ilang eksperto na aabot ito sa isang daang milyong mga namatay. Ang mga tao sa lahat ng edad ay nahawahan at namatay, lalo na ang mga mahihina, ang mga kabataan at mga buntis na kababaihan. Si San Padre Pio ay nahawa rin. Gayon din ang mga taong malapit sa kanya sa San Giovanni Rotondo at sa Pietrelcina, ang kanyang bayan. Ang mga kapwa praile, kaspiritual na mga anak, na lalaki at babae, at maging ang kanyang sariling mga kapamilya sa Pietrelcina. Sa kanyang aklat na The Pandemic of Padre Pio, Disciple of Our Lady of Sorrows, sinaliksik ni Stefano Campanella ang panahong ito. Ah, paalala lang po sa inyo, malapit na po ang pista ng Our Lady of Sorrows sa darating na ikalabinlima ng Setyembre. Bilang direktor ng Teleradyo Padre Pio sa San Giovanni Rotondo, ginamit ni Campanella ang kanyang kaparaanan upang masuri ang uh, maraming sulat sa pagitan ni Padre Pio at ng iba pa para buuin itong hindi gaanong kilalang yugto sa sinaunang bahagi ng buhay ni Padre Pio. Uh, si Padre Pio ay uh, nung panahong iyon ng pandemya ay may uh, tatlumput isang taong gulang.
Ang lumilitaw ay hindi naranasan ni Padre Pio ang Spanish flu bilang isang nagkataon lang na salot, isang walang kabuluhang uh, pasanin o sanhi ng kawalan ng pag-asa. Sa halip, hinarap niya ito ng may banal na pagtanggap at pagpaparaya sa kalooban ng Diyos. Hinarap ni Padre Pio ang Spanish flu sa parehong paraan na hinarap niya ang lahat ng kanyang pagdurusa, kabilang ang stigmata at ang kanyang napakaraming sakit sa kalusugan. Pinag-isa niya ito sa mga paghihirap at pasyon ni Kristo. Sa ganitong paraan, inialay niya ang kanyang mga pagdurusa at sa gayon ay namagitan para sa kaligtasan ng mga makasalanan at sa pagpapagaling ng mga may sakit. Ito ang ministeryo ni Padre Pio. Sa San Giovanni Rotondo, tatlong magkakapatid na babae, pawang mga espiritual na anak ni Padre Pio, ay lahat na dinapuan ng mga virus o virus na ito. Ang isa sa kanila, si Victorina Ventrella, ay ang pinakamasahol sa kanilang tatlo. Nagpadala ng mensahe ang kanyang mga kapatid kay Padre Pio na humihingi ng tulong sa kanya. Pinapanatag niya sila sa pamamagitan ng isang liham at isinulat niya, "Kung mayroon kayong pananampalataya, walang sino man sa inyo ang mapapahamak." Talagang gumaling silang lahat. Kalaunan ay sinabi ni Victorina na naniniwala siyang inialay ni Padre Pio ang kanyang mga pagdurusa para sa kanyang pagpapagaling. Ang isa pang pamilya na madalas pumunta sa kumbento ay malubhang nahawaan din, sina Nicola at Maria Campanile at ang kanilang walong anak. Tanging si Nicola at isang anak na babae, si Maria Anina, ang nanatiling hindi nahawahan. Huwag kang matakot, sabi ni Padre Pio kay Maria. Panatilihin ang iyong sarili sa ilalim ng proteksyon ng mahal na Birheng Maria. Huwag gumawa ng mga kasalanan, ang sakit ay walang dahilan para saktan ka. Sa katunayan, wala na sa kanyang espiritual na mga anak na babae ang namatay mula sa Spanish flu o trangkasong Espanyol. Kalaunan ay ikinuwento ni Nina na sa panahong iyon, labis ang paghihirap ni Padre Pio. Naisip niya na inako ni Padre Pio ang mga pagdurusa upang iligtas ang mga kaluluwa at katawan mula sa trangkasong Espanyol or Spanish flu.
Ang isa pang nakinabang sa mga panalangin at pag-aalay ni Padre Pio ay si Assunta di Tomaso na nagkasakit ng malubha sa pagtatapos ng isang libo siyam na raan at labing walo or nineteen eighteen. Nanatili siya sa bahay panauhin o guest house ng praile kung saan siya ay tiyak na nabiyayaan ng banal na biyaya. Tiniyak ni Padre Pio sa kanya. At ito ang sabi niya, "Itinuring ka ng patay, walang alinlangan na ang iyong tiniis ay dapat na humantong sa pagkawala ng iyong buhay. Gayunpaman, binabati ko ang Panginoon na maging ang agham medikal ay napilitang humanga sa lahat ng nangyari. Ito ay tanda ng kadakilaan ng Panginoon." Ang isa pang espiritual na anak ni Padre Pio ay nagkasakit ng malubha. Si Rosalia Gisolfi ay dalawampung taong gulang lamang. Matapos siyang dalawin ni Padre Pio sa pamamagitan ng kanyang uh, kakayahang bilocation, gumaling siya. At isang kapwa praile, si Padre Agostino, ang espiritual na direktor din ni Padre Pio, ay dinatpuan ng malubhang karamdaman. Sa isang partikular na mahirap na pagkakasakit, tinawag niya si Padre Pio na kalaunan ay nagsabi sa kanya na narinig niya ang kanyang pagtangis at nanalangin para sa kanya. Nawala agad ang sakit. Iniugnay ni Padre Agostino kay Padre Pio ang paglampas sa kritikal na sandaling iyon, gayon din ang kanyang kumpletong paggaling mula sa trangkaso. Kalaunan ay sumulat si Padre Pio sa kanya uh, na nagsasabing, walang hanggang pasasalamat sa ating Diyos. O gaano ako ang nag-alala para sa iyong kalusugan. O gaano akong umiyak sa harap ni Jesus para sa iyong kalagayan. O kung gaano ako nagsumamo sa Kanya na itaas ka sa iyong pagdurusa. Naaliw ako sa pag-iisip lamang ng banal na katiyakan na ligtas kang lalabas sa pagsubok. At yan po ang ilang bahagi na isiniwalat sa atin ni Stefano Campanella tungkol sa pagsasakripisyo at pananalangin upang masaklolohan sila na bumaling sa kanyang pamamagitan upang maibsan ang kanilang paghihirap na dulot ng trangkasong Espanyol. At patuloy pa rin siyang namamagitan para sa mga pinalad na mga mananampalatayang Katoliko magpasa hanggang ngayon. Ang pandemyang COVID nineteen ay sa ating panahon ay umaaligid pa rin, kaya hindi pa tayo nakasisiguradong nalampasan na natin ang pandemyang ito. Ngunit sa ganitong sitwasyon, nandiyan naman si Padre Pio, kaya patuloy po tayong uh, dumulog, uh, lumapit kay Padre Pio sa kanyang pamamagitan sa ating mga kahilingan. At sakaling sa awa ng Panginoong Diyos, tayo ay kanyang diringgin.
Mga kapanalig, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aming channel ngayon din, lalo na po kayong mga bagong tagapanood. Pindutin lamang ang subscribe na button sa ibaba at ang uh, kampanilya sa kanan nito. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw, mangyaring mag-like, magkomento, at uh, i-share din po ninyo ang video ito. Inaanyayahan ko rin po kayo na lumahok sa aming uh, eksklusibeng grupo ng mga taga-suporta at uh, buwanang mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang benepisyo ng buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At uh, pakatandaan ang turo ni uh, San Anselmo at ni Papa Benito quince na ang mga misa na iniaalay para sa inyong kapakanan habang kayo ay nabubuhay pa ay mas makabuluhan kaysa sa mga misa na ipagdiriwang matapos ninyong yumao. Kaya samantalahin po ninyo ang pagkakataong ito bilang isang espiritual na pamumuhunan, spiritual investment. Kaya wag na po kayong mag-atubili at lumahok at suportahan kami. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming uh, website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h, w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h upang matuklasan po ninyo kung ano ang mga pagpapaliwanag tungkol sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio at uh, paano po magdonasyon. Uh, kinalulungkot ko lang po na hindi po gumagana ang aming website form at uh, hindi po naipapasa sa amin kung ano man po ang ilagay ninyo doon. Para dito, mangyaring uh, makipag-ugnayan na lang po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At hanggang dito na lang po tayo. At uh, dito po tayo magwawakas. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.